Yun mga ka-DIY. Bali ang battery natin ay yan. Kung nakikita nyo, may green yung eyesight niya. Pag green, battery okay niya, kulay green. Yan, yan, kulay green. Ibig sabihin yan ay full charge na. Hindi naman nag-iinit yung kanyang wire. Hindi. Bali dalawa yan. Tinaklobang ko yan. Tapos, dito sa ating charge controller, bali 12.9, 5.1 ampere. Tapos, yan, ang load niya 0.7 ampere. 42 degrees yung init niya. Lalagyan ko siya ng, sunod, lalagyan ko siya ng fan na 12 volts para siya ay lumamig. Bali, ang gumagana dito ay yan, nagdagdag ako ng ilaw. Yung warm white. Yan, dilaw ang kulay niyan. Dilaw-dilaw. Isa, dalawa. Bago nagdagdag din ako ng isa pang electric fan. Yan, 12 volts yan. Yan, kaya wala na yung windings, hindi na 12 volts yan. Bali, ang gumagana sa kanya ay dalawang ilaw. Bago yung solar yung isang yon is sa baba. Kaya yun ang wire niyan. Tapos ito, dalawang fan, electric fan, dalawang 12 volts electric fan at dalawang 12 volts bulb. Kaya ayos, lakas ng hangin. Kayang-kaya ng ating panel. Lahat sikat ang araw. Yan, matindi ang araw. Yan. Ang dito ang araw. Yan, ayos, kayang-kaya niya yan. Pag ganyan, nagbi-blink, nagcha-charge yan.